Galit si ate sa mga ano, magnanakaw guys. Ayan oh, mag-isa lang siya.
Kayong mga umuupo sa bayan, tignan nyo kami dito sa kabukiran, ang hirap ng aming buhay. Kayo, yung kaban namin, inuuwi nyo lang sa wala.
Tama.
Kinukurakot nyo pa. Kaya, mag,
Huwag kayong mangurakot.
mangu, huwag kayong mangurakot.
Kasi kawawa yung mga farmers natin.
Kasi kawawa kami mga farmer.
Yes, totoo yun. Oh.
Lalo na kapag may bagyo, dapat sa amin yung mga tulong na yan. Hindi nyo binubulsa sa mga bulsa nyo lang.
Oh. Ayan si ate, alas dose pa lang, nagbuburas na siya.
D J Komang Remix.
Setiap yang kulakukan untuk dirimu terasa bagaikan angin berlalu. Bila dirimu tiada, hatiku rasa.